Ang Mount Cristobal na tinatawag din na Devil's Mountain ay isang bundok sa Pilipinas na matatagpuan sa Quezon Province, malapit sa mas kilalang Mount Banahaw. Bagamat popular na hiking destination ang Cristobal, kilala ito sa mga kwentong nakakatakot at mga misteryong bumabalot dito. Ayon sa mga kwento, kakaibang enerhiya ang nararamdaman sa bundok na ito. May mga ulat ng pagkaramdam ng biglaang kabigatan, pagkakaroon ng mga maling daan, at minsan ay pagkakaligaw ng mga umaakyat kahit na pamilyar sila sa lugar. Iba't ibang paranormal sightings din ang naiulat, kabilang ang pagpapakita ng mga kakaibang nilalang at hindi maipaliwanag na mga tunog mula sa kagubatan. Naniniwala ang ilan na ang bundok ay may mga espiritung nagbabantay, samantalang sinasabi ng iba na ito ay tirahan ng mga engkanto at masasamang espiritu. Hanggang ngayon, nagpapatuloy ang mga kwento ng kababalaghan sa Mount Cristobal, kaya't patuloy pa rin itong tinuturing na misteryoso at nakakatakot ng mga umaakyat at lokal na naninirahan. Para sa higit pang mga kwentong misteryo, huwag kalimutan na mag-like, share and follow para sa mga susunod na video. At salamat sa panonood.